Hello po, maupay na gab-i, mga kuya.
Sorry, hello. Hello, maupay la na gab-i.
Ama, mga kuya, okay la po ba iapi ko kamo akon content?
Kuya. Uy. Kuya, ya. Kuya. Uy, pwede man.
Ano po ba dapat akon tatawag iyo?
Kuya, ya.
Ay, mga miss. Okay la po ba iapi ko kamo ta akon content?
Sige, bisan makaarawod. Sige, bisan makaarawod.
My God.
Mga taga diin po kamo, mga kuya?
Ako, didto ako naukoy kun ngain naukoy an mga patay ngan mga buhi ha Ginsurongan. Didto ako naukoy kun ngain naukoy an mga patay ngan mga buhi ha Ginsurongan.
My God.
Shout out, guys, sa mga taga Ginsurongan, kamaguhusay ngan kamagagwapo.
Gamay. Gamay.
Ikaw po, ate?
Taga Palencia po ako.
Pa yung boses kay ng lalaki kasi ka dapat.
Oh, no!
Kailangan pag sumiring ako ate, pambabae. Oh, ikaw po, ate, taga diin ka po?
Ay, ayaw kita ate.
Oh, kuya, kuya, kuya na, kuya. Ikaw, kuya?
I hate drugs.
<laughs> Sorry, sorry, sorry. Adi man po, may papakiana po ako iyo. Nagkauyab na kamo?
Oh, no!
Ako?
Ikaw, nagkauyab ka na?
Sa tingin mo?
Ikaw, nagkauyab ka na?
Sa tingin mo?
Tingin ko, waray pa magkauyab. Tingin ko, waray pa magkauyab.
My God.
Pero adi man po akon pakiana. Kung halimbawa magkakauyab ka, ano it imo hihimuon para diri ka bayaan it im uyab?
Siyempre, papakaon ko na tanan kun ano may-ada ako. Siyempre, papakaon ko na tanan kun ano may-ada ako.
Paano man ito kung diri ako kumaon?
Kung diri ako kumaon, pipitlokon ko. Kung diri ako kumaon, pipitlokon ko.
<laughs> Ikaw po, ate, ano po it imo hihimuon para diri ka bayaan it imo uyab?
Ginhihigtan, tapos papatilaw han marasa.
<laughs> Oh, amo nga ito.
Pakabuhi.
<laughs> Ikaw po, ate, kuya ngayan.
Hihimuon tanan na position.
Aba, matindi!
Himuon tanan na position. Ano na position? Ano na ibig sabihin nimo naka-position?
Ito na, may dadog. Dog style.
<laughs> Ayaw, ah. Nalilipungan ako kung ano kung natawag ay, kung ate ba, kung kuya. Kaya kasi ako kasi baga, pare, pare. Sige. Sige. Okay, mga pre. Para iyo ba, ano ba talaga it maupay? May uyab or waray?
Waray.
My God.
Para akon, kun naeskwela ako, sugad hini yana, waray. Kay it uyab, nagpapakano la ito akon.
Pero para akon liwat, diri man talaga kamo magkakauyab.
Ala! Grabe ka man amon, no?
<laughs> Pero guys, amo ito guys, damo nga salamat. Thank you for watching. Ano it iyo masisiring? Maupay ba it may uyab kon diri?
Waray na.